Pero ngayon, talagang mulat na mulat na po tayo at alam na po natin ang buong katotohanan na itong mga Duterte na ito ay sila ay mga salot sa bayan. Salot sa bayan. Salot sa ating bansa. Itong mga Duterte na to. Kaya yan po ang brutal na katotohanan. Kaya hindi po dapat sinusuportahan ng mga salot sa bansang Pilipinas sa pangunguna ng mga Duterte. Wala silang magandang idudulot sa atin. Puro paninira lang. Ang gagawin lang po, pag-aaway-awayin ng mga Pilipino. Eh paano po tayo magkakaisa? Mismong mga DDS troll, mismong mga DDS vloggers, nag-aaway-away. <laughs> Ano po ang kanilang pinag-aawayan? Pera. <laughs> So ibig sabihin niyan ay pinipirahan lang kayo. Ganun ang katotohanan. Ngayon, eto, sigurado ako na may mga magtatanong na naman, magkano naman binayad sa'yo? Ayan na naman eh. Palagay po ninyo, pag ang isang tao ay naglabas ng kanyang saloobin at opinion, binayaran na kaagad? Bakit? Hindi, are we not free here? Don't we have the freedom of expression? Ganyan. Yan ang mga linyada ng mga DDS. Kung hindi ka na pipersonalin, tatakutin. Meron pa nga tayo dati, nakababasa dyan sa mga comments sa ating Facebook page na ini-screenshot daw nila, isinubmit daw nila yung ating mga video sa Office of the Vice President. Ano, bakit po ninyo isasubmit yung aking video? At bakit pa ninyo sasabihin sa aking page na isinubmit ninyo ang aking video sa Office of the Vice President para takutin ako? Bakit? Sino ba si Vice President? Sino ba si Sara Duterte? Mamamatay tao? Ganun ba ang ibig ninyong sabihin? Ha? Yun. Ganun po ang style. Ganun po ang tirada ng mga DDS, mga kaboses. Tatakutin ka, sasabihin, isasubmit yung video mo, isasubmit kung ano yung sinabi mo sa OVP. Bakit? Anong gagawin ng OVP sa akin? Papatayin ako? Ganon? Are you threatening me? Ha? Kung kaya po nilang i-threat pala yung mga naglalabas ng kanilang saloobin, ng kanilang opinion, aba, ano tayo? Ano tayo? Are we under the dictatorship of the Dutertes? Sino ngayon ang komunista? Sino ang mas masahol sa North Korea kung ganyan pala ang ginagawa ninyo? Na lahat ng pagsasabi ng kanilang saloobin ay isusumbong ninyo sa tanggapan ng Vice President. Bakit? Sino ba si Sara Duterte? Isang siraulong Vice Presidente yan. Naniniwala pa rin kayo?
She is mentally, psychologically, and emotionally unstable person. Naniniwala pa rin kayo sa kanya? Kitang-kita na nga ninyo ang ebidensya. Parang ano nga to eh. Ano nga ba yung tawag doon? May dual personality na tao. Pagkatapos naniniwala pa rin kayo hanggang ngayon sa mga ganitong klaseng tao. Sus Mariosep naman. Huwag mo naman po tayong maging robot. Huwag po tayong maging troll at robot ng mga Duterte. Buksan po natin ang ating kaisipan.